Hello mga kapalengke, mga ka-farmers dyan. Welcome back again sa ating YouTube channel Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama kaibigan Dante Viernes po, Dante V, ang Mr. Palengke po ng lungsod ng Cabanatuan City. Ngayon po ay araw ng Lunes, August 14, araw na naman po ng pagtatanong natin ng mga asking price ng mga gulay na dumadating o bumabagsak dito sa ating pinakamalaking bagsakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang lungsod ng Cabanatuan City. Samahan niyo po ako mag-update sa ating mga kaibigan kasamahan sa Kadora dito sa ating baksakan para updated po tayo sa ating mga presyo sa mga gulay. At bago po yan, kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe sa ating channel Dante V Mr. Palengke para updated po tayo sa lahat ng mga presyo ng gulay dito sa araw-araw. Pwede din po natin i-like o i-share ang ating video. Kaya tara let's, samahan niyo na po ang mag-update. Dito po tayo sa pwesto ni Madam Cheryl sa Onion and Garlic Wholesale and Retail. Yan. Napakadami niya pong sibuyas na pula at puti dito at bawang. Alamin po natin ang mga update ng mga bagong presyo o asking price ng mga sibuyas at bawang dito. Lapitan po natin. Good morning po sa isa natin maganda, masipag na sakadora dito sa ating baksakan ng gulay at isa sa ating mga big buyer ng sibuyas dito <laughs> sa ating baksakan. Good morning, sir. Madam Cheryl, napakadami pong mo pong ano, sibuyas, oh. Saan ba nanggaling ng sangkatutak ng sibuyas? Napakadami.
Napakarami po. Ang tumal naman.
Oh. Matumal. Pero mamaya yan, ubos na yan. Interview po natin si Madam Cheryl habang naglilibag ng kanyang paa. <laughs> Madam Cheryl, magkano po yung ganito natin, ano, yung medium size ba ito na sibuyas sa pula?
Ito po, 1320.
Yan, 1,320, bali 132. Oh, per kilo.
Yun, 120.
Ito, 120. Saradong 120. Yan. Saan po ba galing mga sibuyas si Madam She?
Galing Pantarlak yan.
Oh, galing Pantalak.
Tarlac sa Snow Story.
Talagang kinukunan po natin yung mga view niya magaganda. Harap, gilid, yan. Para po makita niyo yung kagandahan ni Madam She. Eh, yan.
Mine nyo na po, mine nyo na. Cheryl, 700 pesos only.
<laughs> Oh, may nagmamine na dito. Eh, Madam Cheryl, yung ano natin,
Pakold nyo lang po ng electric.
yung mga sibuyas natin, ano ba yun? Imported? China. Oh, magkano itong China natin imported?
Ere, oh. Magkano yung malalaki, Madam Cheryl?
630 po.
630. Ilang, 10 kilo din to, ano?
9 kilos.
Ah, 9 kilos. Eh, yung maliliit mo? Yung ganito kaliliit?
950 po.
950.
Ito, 750.
Ah, tatlong klase na to, 750.
Medium, big, small.
Medium, big, oo, small. Kaganda ni Madam Cheryl. Ang tangkad pa ni, ano, ni Madam 6'1 yata to. Madam Cheryl, magkano itong ano natin, itong super weight natin bawang?
690 po.
630. Yan medyo, 690.
690.
Kala ko 630. Yan, kaganda talaga. Ang tangkad mo pala, Madam Che, pag nakatayo. Ito ang kanso po natin.
Yan, 620 po. Yung isa, 630.
620, 630 itong kanso natin. Meron din po siya dito mga munggong kintab at labo. Magkano po yung kintab?
1.8 po.
1.8 yung ano yung 1,800.
800 yung kintab.
Yung kintab, eh yung labo, 2,150.
To 150 po. Yung isa, 2,050. Yung maliliit ang
2,150, yan. Madam Cheryl, na po na kung nakakulay pula ka ngayon. Mukhang in love ka yata ngayon. Yan. Kaganda ng gising ni Madam Cheryl, nag-aantay ng mga, yung mga buyer niya po, taga Pampanga, yung sa mga iba-ibang gulay, nanggaling pa ng Metro Manila.
gantay ng buyer.
Ito po, napakadaming sibuyas ng maganda niyong sakadora dito. Yan. Maraming salamat po, Madam She. Shoutout po sa nanay at tatay ni Madam She na nanonood ng ating video. Yan. Shoutout. Okay. Salamat po. Ayan, dito po tayo sa kaibigan natin, suki natin sa pagtatanong si Madam Luz po. Good morning, Ate Luz po, maganda. Ayan.
Morning.
Mayabang, asensado na, pati biscuit, meron na. <laughs> Sa susunod, meron na mga ano dyan, may ulam na rin, ano? Oo nga. Madam Luz, magkano nga yung asking price ng patola mong palitpik?
Sa patola, 40.
40. Yan, kagaganda ng patola ni Ate Luz. Oh. Eh, sa sili natin panigang.
Nako, eh, ginto.
Oh, talagang ginto talaga to. Nasa magkano na? Oh, 240 isang kilo. Eh, yung iba nga 2.5 nga. No? Nakaraan nga 2.5 eh. Ayan, oh.
Ito nga, 2.5, hindi na yan.
Oh, ayan, oh. Anong ano to? Anong papaya? Anong palaya to?
Palaya? Yung, ayan, yung tulad niyan, hindi kagandahan.
Ano ba yan?
70.
Ano ba yan ang palaya?
Ang palayang ano yan, mistisa, kaso matandang puno na yan.
Ah, mistisa. Oh. Matandang puno. Eh, yung ano natin, itong ganitong
Ang palayang bilog, 100.
bilog. Bonito, sandaan. Yan. Salamat. May darating ka pang gulay mamaya.
Dami pa.
Marami pa. Kagaganda naman ng mga bisita mo dito.
Oo nga, big buyer ko yan.
Mga big buyer natin yan. Oh. Mga big buyer po niyo.
Sa mga ganda, tisay.
Oh. Magaganda at isay. Ah. Oh, yaman. Salamat po, Ate Luz, kung maganda. Dito meron tayong magagandang patolang kinis. Madam, magkano yung patolang kinis natin ngayon? Asking price. 45. Maganda. Salamat po.
Yan, dito kay Sir Jmar, magaganda yung okra niya. Sir Jmar, magkano yung okra natin ngayon? Asking price?
35.
35. Okay. Eh, yung ano natin, Sir Jmar, ano bang talong yun?
Segunda lang po yan.
Ano yan, segundang?
Segundang talong.
Hindi, ano yan, mucho?
8 po.
O, magkano yung segundang mucho natin?
50.
50. Pero maganda rin siya, oh. Etong ano itong sitaw to?
Bulacan White.
Bulacan White. Magkano yung Bulacan White natin?
80.
80. Okay. Salamat. 80 ang Bulacan White. Dito sa Tokayo ko, ang daming upo. Upo, pati bonito. Ay kay Sir Alvin, good morning. Magkano yung upo natin ngayon? Balag ba yon?
Opo.
Magkano yung balag natin upo?
Balag natin ngayon, 28.
28, 25 po ang asking price. Tandaan niyo po, asking price ang tinatanong natin. Eh yung sa bonito natin,
Bonito po, bumaba. Ngayon na meron 650, may 700.
magkano na? Oh, 650, 700. Kapogi ni Sir Alvin.
Medyo bumaba po ngayon.
No?
Marami dumarating.
Bumaba na. Okay. Pag madami, bumababa. Ayun, kaibigan natin si ano, si Sir John. Sir John John, ang dami mong pipinong bakla. Magkano yung pipinong bakla te?
Eh, hindi, lalaki na yan. Ano bakla yan?
Magkano ngayon yan?
Mga berde na siya.
Asking. 20?
Hindi naman.
Magkano?
16 lang yan.
Oh, this is size. Murang-mura lang pala. Anong talong na yon?
Ano yun? Yun ang tomboy na talong.
Ano yung mucho? Ah, prolifica.
Robenica, tomboy. Tomboy yan, tomboy.
Magkano? Magkano? Magkano asking price?
Eh, 70 ka ako, 75.
70. Eh, yung pipino mong puti na yung kagaganda. Ayan, pipino mo, magkano?
20. So, makikituloy pag na ako.
20, yan. Eh, yung daan mo ng sili.
18, ganyan.
18.
Ay, ano pala, 70 pala.
70. 70 per kilo. Ayan. Salamat. Etong okra mo.
Pangga tayo ng babae, ha?
Okra mo.
Pangga ko.
Okra mo.
30, 35.
35. Salamat, Sir John John Compogi.
Maraming salamat din sa mga mahal sa buhay.
Dito meron tayong nakita ang kalabasa Sophia. Tanong na rin. Sir, magkano yung asking price mo ng Sophia kalabasa ngayon? Oh, 28, 25 po ang asking price niya. Ayun, kagaganda po ng Sophia ni Sir. Oh. Salamat. Kay Ate Baby ko. Ate Baby, magkano ngayon itong papaya mo asking price? 12 nakuha. Anong talong to?
Kapeli ka.
Prolifica, magkano po siya?
800 ka ako eh.
880 per kilo. Anong sitaw naman to?
Bulacan.
Bulacan, sandaan. Eh, may maliliit kang talong.
40, yung ganyan kaliit.
40, ang liliit na 40. Eh, yung ganitong okra.
40 din. Eh, yung ganitong, ano ba to? Puti?
Kamote, 30.
Ano ba to? Dilaw? Puti?
Puti lang yun.
Puti, 30. Okay. Sa'yo din yung Sophia. Magkano Sophia?
Sophia, 28.
28. Maraming salamat. Yan. Dito tayo sa kaibigan kong yumayaman na. Kay Madam Osang. Ayan, oh. Madam Osang, magkano yung kalamansi natin? Good na good ba to? Asking price, magkano?
700.
700. Bali, ganun pa rin pala.
700.
700. Itong okra mo, magkano? 35 na tuloy. Ay na, tinatanong natin yung mga asking price. Sila na rin nagsasabi kung natuloy. Ito, touring pa lang. Maaring 700, 600, ganon. Yan. Salamat.
Ay, isa lang.
Dito sa pwesto ni Madam Rose, dito po sa exit. Ito po yung exit to. Ang dami niya pong saba. Ayan, oh. Tanungin na rin. Madam Rose, saan galing saba mo?
Galing po ano po yan.
Isabela, isa nagtatanong sa akin ng saba. Ito po, may saba po siya dito, galing Isabela. Magkano yung asking price natin per kilo? 20. Oh. Anong saging to?
Tordan po yan.
Tordan, sa Tordan din. Magkano naman yung Tordan?
35 po.
45.
35 lang po.
Ah, 35 pala. 35. Meron din siyang, ito, puso ng saba.
Opo.
Magkano yung puso ng saba natin ngayon?
Yan po, Ben.
20 per kilo. Eh, yung luya mo magaganda, oh.
30 lang po.
30. Marami pa siyang luya doon sa kaloob-looban ng kanyang tindahan. Eh, yung ano natin, yung gabi natin galyang.
Ito pong gabi ganyan, 28 po.
28, 28 per kilo. Kalamig dito sa pwesto niya. Oh, maluwag kasi. Yan. Wala ka nang balak magtinda. Kasi dati tinitinda ni Madam Rose yung mga gulay bagay na. Wala ka nang balak. O, pag meron na lang.
Pag po magpapasko.
O, magpapasko. O, mabili, ano? Okay. Maraming salamat. Ito, may labong dito. Sir, magkano po yung labong natin ngayon? Asking price. Oh, murang-mura lang po. Noong nakaraan, 170 ngayon, bumaba na po yung labong. 150. Galing Laur? Oh, galing Laur. Kagaganda ng labong ng Tagal Laur. O, sa mga Tagal Laur dyan, ito yung mga, ano sa ano nyo, labong, napakaganda. Salamat, sir. Siyempre po, sa nag-iisang tindera ng singkamas dito, kay Madam Lani, yan, 30 per kilo pa rin. Walang pagbabago. Oh.
Pero kadaming ano dito. Ang tawag dito sitaw. Anong sitaw itong mahabang ganito?
Makisig ba?
Makisig, oh. Magkano nga yung asking price niya?
90.
90. Iba-iba kasi yung tawag sa ano, sitaw.
May negro, may makisig, may bongga.
Oh, yun, ano, may mga ganun. Tapos meron pa may Bulacan.
Oh, ere na. Ere, may puti ba yun yung puti?
Ito ulit yung kaibigan kong Madam Maris. Marami na. May nagsabi sa iyo na nag-comment sa akin sa YouTube, napakaganda mo na raw ngayon, Madam Maris. Oo, nabasa mo ba yung comment na yon? Sino ba yon? Umaanga sa'yo, babae din, babae siguro binayaran mo yun no, para mag-comment.
Hindi ko nga nakakita eh.
<laughs> Meron sa YouTube, meron yun.
Mahal ang bayad daw, mahal.
Oh, magkano ngayon yung patola mo asking price, ano, Madam Maris?
Asking, 4-5.
45, 45. Eh, oh, asking yan.
Asking pa lang yon, wala pang tumawad.
Etong ano natin, sitaw.
Yan po, 90 na tuloy.
Ano to? Anong sitaw to?
Ah,
Negro Star?
wala namang cutix eh.
Si Arconeta, Megastar.
Walang talong?
Mega? Oh, mega, yan. Ayan na, ang tinatanong po natin ay yung mga asking price ng mga gulay nila. Eh, yung sili mong panigang.
Ay, panigang.
Yan daw po natuloy yan, 150.
Oh, natuloy 150. Ito, hindi na asking, natuloy 150. Bali 1,005. Mahal talaga ang ginto yung siling ano eh. Eh, yung upo natin.
Opo, maganda, ayan.
30 daw, sabi ng kumare ko.
Oh, yung upong kasing ganda ng kaibigan natin. Oh, sabi mo, ikaw nagsabi. Maganda naman talaga. Ano ba masasabi mo, sir? Di ba?
Ay, kasing ganda ko
Bayad, bayad yung ano, bayad.
Ah.
raw yung, kasing ganda raw ko ng upo.
Bayad yung nag-like.
<laughs>
Grabe talaga, oh.
Mahal yung
Maganda. Talagang malaking ano niya, malaki yung, oh, malaki yung pagbabago niya, oh.
Eh, Dante, mahal yung binayad.
Merong ano, merong na-upgrade, oh. Oh, may kamukha siyang artista, di ko lang maalala kung sino eh.
Imelda Papin!
Sino? Ayun!
Nora Aunor!
Ay, hindi naman si Nora, ano, laos na si Nora, ano, eh. Pero sikat yun.
Binayaran, bayad yung likers.
Oo, oh, yan. Okay, salamat po, Madam Maris. Yan na. Tutok na tutok pa.
Sige po, buti na lang may araw-araw ng jajaming.
Ayun. Oh, ito sa masipag. Masipag tong dalawang te. Magkano na kay Susan tayo? Ano na yung ano natin? Asking price na ano natin?
Good morning po. Ganun pa rin po ang presyo.
Good morning.
Nasa 20 pa rin po.
20. Oh, yan. Suprema. Sir, lumalaki yata yung katawan mo sa kabubuhat ng kalabas. <laughs> Oh, masipag tong dalawang to.
Pati ako nagkakamasal na.
Eh. Araw-araw to. Pakain nga, Madam Ana, lo. Magkano yung galyang natin ngayon, gabing galyang?
10, ano? 35. Itong santol. 13. Ano ba yung kinakain mo, mais? Ay, andi dito si sir. Walang biyahe. Kagabi siguro kapon ano. Eh, yung luya natin dilaw ngayon, magkano? 45. Yan. Dito, may dilaw, may luyang ganito. Anong, ano, magkano yung sa luya natin ganito, sir? 40. Wala ba tayong biyahe ngayon? O, tiyak, mamaya may vitamins tayo. Basta hindi tayo bababa sa tatlo, sir, ha? At saka kailangan merong ano yon, merong pambara. Hindi lang panulak. Ito po yung isang big, big buyer po natin ng ano, na sa baksakan. Yan. Dito tayo kay Madam B. Ay, ang dami namang ano yun, siling sultan. Kagaganda naman, oh. Magkano yung siling sultan natin?
Asyong po yan, asyong.
Ah, Asyo, magkano yung siling sultan natin? <laughs> Madam Ella, maganda. Itong kaibigan. Tuto, bakit hindi kumukupas yung kagandahan ng kaibigan kong to? Eh, Madam Ella, itong kamatis natin na ganito, magkano? Nueva Vizcaya to, no, ha? 55, medium size to. Ay, malaki. 70. Pero napakaganda ng siling sultan mo. Kasing ganda ni Madam Ella, oh. Eh, yung ano natin, yung sinibuyas mo, ano, gabi. 800. Medyo maganda yata yung gising ni Madam Ella ngayon. Medyo, side view pa lang, oh. Yeah. Kaganda ng ngiti ni Madam Ella ko.
Oy, hallelujah mo, Santol.
Okay. O, yung santol mo naman, Madam B, magkano?
120 na lang po.
120 na, binargain na yung pusong saba.
180 lang.
180. Maraming salamat, Madam B. Maraming salamat, Madam Ella. Ay, awang, may pecha si Madam Ami, oh. Tanong nga natin. Madam Ami, magkano yung asking mo ng pechay? 80. Mustasa natin magkano? Wala. Okay, salamat. Ere, magaganda yung dahon ng sili ni ano eh. Ni Ate Abel. Ate Abel, magkano na yung sa dahon sili natin ngayon? Asking price?
Ano ba? Asking price, 70.
70. Itong malalaki mong papaya kasing laki ng holen. Ha?
Ano po tawad? 10.
10. Natawa sila, sinabi ko kasing laki ng holen. Salamat. Ay, yo, meron siyang ano, Sophia. Ito, Sophia mo, Ate Abel.
Ayan po, 28 po asking.
28, asking. Maraming salamat again, Ate Abel, kung maganda.
Mukhang wala pa tayong, ano yan, mais na dilaw, puti? Dilaw. Magkano po yung dilaw natin ngayon?
200.
200. Eh, yung puti po ba, magkano?
Wala akong puti, di ko alam.
Oh, dilaw pa lang. Pero mas mataas yung puti. 35, okay. Salamat. Si Ate Nico nag-aantay pa ng kanyang mga gulay.
Po, kalamansi pa lang, nabili na lahat.
Oh, nabili na lahat. Magkano na yung kalamansi ngayon?
Eh, benta ko po, 550.
Oh, 550. Okay, salamat. Murang-mura, ano? Mababa, okay. Boss, ano ito? Mucho ba ito? Mucho? Yung talong mo, mucho? Magkano po yung asking price natin ng mucho ngayon?
Ay, sa Mucho po. 500 po, 550, hindi po pare-pareha.
550, 500 po ang asking nito. Ayan naman, asking price po yung tinatanong natin. Ha? Wala pa po tayong final price. Dito sa mga kamote na kila ano. Sir, ano to? Taiwan Sea ba? Kagagan. Ito malalaki nito, magkano po yung asking price natin? 600. Ah, medyo tumaas ng konti. Ano? Ano to? Taiwan Sea din to?
Mainit, kaya maglakad kayo.
Ano ba to?
Hindi.
Ah, Super Taiwan. Iba ba yung Taiwan Sea Super? Magkano po ang asking price?
May dala tayong
7 po? 55. Yan. Salamat po, sir. Ito, halos araw-araw tinatanong natin si Ma'am Glad sa kanya mga presyo ng gulay Bagyo. Good morning, Madam Glad. Ayun si Madam Glad. Ma'am ganda. Ayan si Sir Jano. Mukhang lumiliit na yung, ano na, yung siya ni Sir Jano. Ah. May abs na. Ma'am Glad, magkano yung repolyo mo ngayon asking price? 900. Sa sayote natin, 550. Yan. Sa carrots natin, 1,400. Mataas yung carrots. Sa patatas, 800. Yan. Etong beans mo, magkano, Ma'am Glad? 1,500. Bali, 150 per kilo. Magkano yung lemon natin? Kapogi naman na ano dito. Ito yung taga kamada ng ano, gulay, kapog. Bagong gising pa ata. Eh, Ma'am Glad, yung celery mo?
Celery 250,
250 ang celery, 180 ang leek. Yan. Salamat. Eh, magkano itong marble mong patatas? Ah, 60. Maraming salamat. Dito, ang daming sampalok ko. Madam, magkano ang asking price natin ng sampalok? Ang dami, oh. Ay, sir. Ay!
Dito na lang, ba't pa kasi nilagay mo lahat yan?
Mabigat, oo. Bumigay. Magkano nga yung asking price ng sampalok mo, sir?
Dini.
Bumigay yung mesa. Magkano yung asking price niya ngayon?
70 daw po.
Ah, 70.
70 lang.
Ay, bumaba, oo. Ang halos kalahati ang binaba, no. Etong Taiwan natin, sir.
Medyo may presyo, sir.
Oh, hindi, talagang mahal talaga.
2, 8 po, 27.
Ayan ang mahal, yung Taiwan, pati panigang, mahal talaga yan.
Balok bumaba.
Oo, oh, ayan yung malaking binaba. Oh, dati 1 yan.
Namin.
Oh, shout out daw.
Okay. Salamat po mga sir, madam.
Naman dito sa duty.
Ah, ay, duty. Yung mga duty pogi dito, walang makakalusot dito. Basta andito yung mga poging duty. Salamat. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga gulay dito ngayong araw po ng Lunes po. Please don't forget to follow my FB page channel, Palengke ng Sangitan, kung hindi pa po tayo nakapag-follow. At ganoon din po, isubscribe po natin ang ating YouTube channel, Dante V. Mr. Palengke, para updated po tayo sa lahat ng mga presyo dito araw-araw. Maraming salamat po sa panonood at suporta sa ating mga video. See you again tomorrow. God bless us all. Bye-bye.